Hello mga ka-Wanderham! Sasagutin natin ngayon sa video na to ang katanungan ni Princess. Ang sabi niya, good evening po, paano ba i-divide ang one thousand four hundred thirty-two divided by four? So yan ang ating sasagutan ngayon. one thousand four hundred thirty-two divided by four. So paano natin siya i-divide? Ito yung dividend, yung mas malaking number, ito yung divisor. So yung dividend, yung one thousand four hundred thirty-two, yan yung ilalagay mo sa loob ng division symbol. Tapos itong four tong divisor, yun yung nasa kaliwa. So, di-divide natin siya sa four. Kailangan kabisado natin yung four times multiplication table. So, four, eight, twelve, sixteen, twenty, twenty-four, twenty-eight, thirty-two, thirty-six, forty. So, yan yung four times one, four times two, times three, times four, times five, times six, times seven, times eight, times nine, times ten. So, dapat kabisado natin yan para tayo makapag-divide. So, ang una nating step, hindi natin siya basta i-divide ng isang buo. Iisa-isahin muna natin yung mga digit simula sa kaliwa. So, ito muna, one. one divided by four. Ilang four ang kasya sa one? Hindi pwede kasi mas maliit yung one sa four. Hindi pwedeng mas maliit yung dividend sa divisor. So, pwede mong ilagay dito sa tapat ng one, zero. Or pwedeng hindi mo na yan isulat. Pwedeng diretso ka na agad dito. Uh, ito naman yung i-divide mo. Itong dalawang digit na, fourteen. Kasi hindi pwede yung one. So, fourteen divided by four. Ilang four ang kasya sa fourteen? So, tingnan natin yung ating multiplication table. So, four, eight, twelve, sixteen. So, yung sixteen lagpas na sa fourteen. So, ito yung kukuhanin natin, twelve. So, four times three siya. So, fourteen divided by four, lalagay natin dito sa katapat ng four yung three. Tapos, i-multiply mo ulit pabalik. three times four, twelve siya. Ito yung nakita na natin, twelve. So, ngayon, pag maminusin mo itong fourteen at twelve, fourteen minus twelve equals two. Ngayon, i-bring down mo itong kasunod na digit, itong three. Bring down three. So, magiging twenty-three. twenty-three divided by four. Ilang four ang kasya sa twenty-three? So, balik tayo sa multiplication table. four, eight, twelve, sixteen, twenty, twenty-four. So, mas mataas na to sa twenty-three. So, ang kukuhanin natin yung Kasunod nung twenty-four, yung twenty. So, mas maliit siya sa twenty-three. So, four times five yung twenty. So, lalagay natin dito sa tapat ng three yung five. Multiply natin pabalik. five times four, twenty. So, lagay natin dito. Pagmaminusin natin, twenty-three minus twenty equals three. Bring down natin yung kasunod na digit sa kanan, yung two. Bring down natin. So, magiging thirty-two. thirty-two divided by four. Ilang four ang kasya sa thirty-two? So, tingnan natin sa ating four times multiplication table. So, ito, sakto siyang thirty-two. So, ang thirty-two ay four times eight. So, lalagay mo sa katapat ng two ay eight. Then, four times eight ay thirty-two. Sakto. So, pag pinag-minus mo siya, zero. So, wala na siyang remainder. Ito na ang ating sagot, three hundred fifty-eight. So, one thousand four hundred thirty-two divided by four equals five hundred, ay, sorry, three hundred fifty-eight. three hundred fifty-eight. So, yan po ang ating video for today. Kung may natutunan po kayo, please like, share sa inyong mga classmate, best friend, tropa at crush. At pasubscribe nyo na rin sila sa ating YouTube channel. Bye-bye!